Maayong buntag mula dito sa Carmen Planas, Buraotan. Maulan na umaga, mga idol. So ito po ay magpapatuloy pa rin tayo sa pag-iikot ngayon. So mag-update tayo ngayon ng konti sa Buraotan, no? Sa ating mga viewers, maraming salamat sa inyong lahat, guys, na palagi na kayong nandyan, na magsubaybay sa ating YouTube channel. Basta palagi akong sinasabi sa inyo na kayo ang nagbibigay lakas ng loob sa akin kahit saan man ang ating vlogs, no? So ayan, ngayong umaga na ito, samahan ninyo ako, mga idol. Shout out pala sa lahat ng mga nag-comments dyan, no? Hindi ko man kayo maisa-isa, pero lagi kayong kasama kahit saan man ako magpunta. So ayan nga guys, let's go. Ayan, nakita po ninyo, mga idol, oh. Sinaw ngayon ang kalsada, ibig sabihin malinis, hindi marumi, maganda, maaliwalas sa ating paningin. So dito po tayo tatawid sa pedestrian lane. Maghintay tayo kasi maraming ano eh, may mga sasakyan, baka ako'y mapisat. Sa mga nagtatanong, mga idol ha, sa kung saan matatagpuan na ang Buraotan. So ito makita ninyo, sa entrance pa lang, may Philtrust Bank, Open Bingo, BDO, ayun. So itong kalsada na ito, so baybayin lang ninyo hanggang dulo ay marami kayong makikita, lalo na pag Linggo, maraming latag, no? Eto din, Samsung, oh. Ate Gina, yung Samsung mo, magkano? Magkano ito?
Ewan ko kay... Eh, magkano ba yan?
May battery dyan eh, 500 na lang, yun lang yan.
Oh, 500 daw, 500 na lang daw. <laughs> Sabi ni ano, sabi na asawa ni Ate Gina, 500, 500 na lang. Oh, parang hindi pa nagising ang diwa. Oh, ito naman pantalon, ha? Ay, ano to? Pantalon short. Size 29. Oh, ito ano? Ano to? Ate Gina, ano naman itong short na? Short ba ito? Ha?
Bago yan.
Magkano? 50. Size 29, mga idol, oh, 50 pesos. Tapos ito, oh. Ay, bumubuka, oh. Etong rice cooker mo. Eto. Ah, 500 pesos daw ito, mga idol, oh. Gina, balot mo, bibilhin ko para sa pamangkin ko. Hip-hop kasi yung uso ngayon. 50 pesos lang.
Eto,
Eto, Robos daw ito. Ito yung pa ano kay Raffy Tulfo, no? Supplement for men. Pang lalaki lang ito. Ate Gina, pang ano ito? Anong, ha?
Boy, ang lalaki lang yan.
Oo, para pang lalaki, hindi naman tayo. Ay, bakit ikaw bibili po?
Hindi.
Aw, kala ko. Robos.
ha?
Robos. Ano ito? Expire na? Oo, di ba, ano? Di ba?
Ayan.
So, ito yung napapanood ko kay Raffy Tulfo, mga idol, oh. Magrobos ka na. Di ba?
Mabilis na talaga yun.
Ito din, ganun.
Akin yan, sis.
Ay, ito, oh. Ito para pang, saan naman ito? Ate Gina, para ito saan?
Ayan na lang kuya.
Vitamins yan.
Ha?
Vitamins yata yan.
Vitamin sa lalaki?
Hindi ko alam.
No approve.
Wala.
Oo. Vitamins. Magkano ito? 3.50 din?
Hindi. 50 isa, tatlo 100.
Oh, 50 isa pa.
Eto kagabi, binenta namin ito 100 isa.
Oh, nabenta naman.
Oo, naubos. Eto nga natira tatlo eh.
Oh.
Eh ano, dito, 50 ko na lang ito bibenta.
50 isa.
Kasi nakabarsil yan, isang plastic lang.
Dami daw yun kagabi mga idol, no? Ano, 100 daw ang bintahan.
Batman.
Ngayon, 50 na lang isa sa Robos, no?
Umilaw yan.
Wala namang ilaw eh.
Ito naman, oh. Ito naman. Ano naman ito? Ultra.
Di ba meron kayo nito? Di ba?
Ay, ayan, oh, kahon-kahon. Ayan, kahon-kahon. Magkano naman yan? Ayan. Ay, oo, oo, oo. Ito, ito.
Ito, tandaan lang to.
Oo. Ah, 100 lang.
May drawer.
May drawer daw, mga idol, oh.
Center board, ayun o.
Yan, 100 lang. Yan.
Ayun o, duwil oh.
Ah, Doel.
Oh, pwede siyang ano, lagyan ng yelo sa ilalim. Ayan oh.
Ah. Daw? Ay, oo. One, magkano?
1.5.
1,500 pwede lagyan ng yelo para malamig ang buka, no? Dito lang po yan kay Ate Gina. Walang customer ngayon ang relo ni Mang Boy. Basa na yung paninda mo?
Ayan po, okay lang. Walang problema.
Oo, nandito pa rin ito.
Hindi natin mapipigilan yung ulan.
Ang 700 pesos.
Hindi, mura na lang yan.
Magkano na lang ito?
400 na lang, natutuwa na ako dyan.
Ah, 400 na lang.
Wala na ako.
Kung anong bigat mga idol nito, ganun din ang bigat ng presyo. Pero talagang solid na solid naman ito.
Nara po yun sa ano eh.
Oo. Nara daw. Nara ito na kahoy?
Opo.
Ivory.
Ivory.
Oo. Nara ivory daw siya. Pinaghalo ng Nara at saka ivory, sabi nila, no?
Kung ikaw collection yan,
400 na lang. Kasi ito, 700 kahapon. Ngayon, 400 na lang.
Bakit ito?
Oh, ito.
Masisira ito.
Hindi papatuloy. Paano masisira man? Doon po nila nalaman. Di ba ginanon nyo may tumapon na tubig?
Ah.
Hindi pumasok eh.
Oh. Ibig sabihin, waterproof.
Leather eh. Hindi po pumasok yung tubig.
Ah, leader, pag hindi, ano, patingin nga sa, ano, hindi nabasa sa loob.
Hindi pumasok oh.
Oh, hindi daw pumasok sa loob mga idol.
Ayaw pumasok ng tubig.
Oh, oh, leader.
Hanggang labas lang, hindi pinagbuksan.
Magkano ganyan?
Papatuyuin ko na lang po, 100.
Ah, 100 na lang daw.
Papatuyuin ko na lang siya. Pwede to, pwede.
Oh, mga idol, oh, leader.
Walang wire.
O yan, kahapon, magkano yan?
Ito, 200. Kuya, lobat na yan.
200. Oh, 200 yung electric fan kahapon.
Ayun, pwede pa.
Mm-mm.
Ayan.
Tapos ito din naman, oh, okay lang dito mababasa ito.
Okay lang po yan mga yan. Hindi po yan sila. Hindi naman po, wala naman po kasi ang tatawagan.
Oh.
Ay, abalik.
Ito, lipstick. Oh, magkano naman itong lipstick mo?
Ayan, ay, 10-10 na lang sa tambay.
Sampo-sampo lang daw ito. Oh. Dapat minomodel mo yan. Dapat gitry mo muna sa'yo.
Ayoko nga, nandidiri nga ako nung may asawa ako pag inalikan ako naka-lipstick.
Ah, nandidiri ka pag may asawa ka.
Hindi ako. Pag naka-lipstick, oo, tas halikan ako.
Ang asawa mo. Oo.
Ginagano ko agad niyan.
Oo, sana all.
Hindi naman, siyempre.
Yung imong telepono, basa na.
Wala po yan, wala problema dyan. Wala man po ako tatawagan.
Ah, okay. So, ibig sabihin, okay lang ito pag nabasa, ano?
Opo.
Magkano nga ganito?
Dinidisplay na nga lang yun.
Magkano ganito mo?
Ay, 50 na lang.
Kahit 50 na lang.
Baka mamaya may mga kailangan ng mga pangalso.
Oo.
Ikalso na lang yan.
Oh, ito mga idol, oh. Side mirror. Baka gusto niyo ito.
Opo, side na. Side lang po yan, bandang right.
Ah, side lang, bandang right. <laughs> Oh, ito lipstick din.
Opo.
Oh.
Yan po yung mga original. Alloy po yan nasa labas niyan. Eh.
Ah, aloy ito. Oo. Anong kulay nito?
Pwede 50. Ah, maroon?
Saan galing ito?
Po.
Saan galing ito?
Sa, ano, sa nanay ko. Wala naman po sakit pag sila mag-alala.
Buhay pa ang mayari nito.
Buhay pa nanay ko. Huwag niyo.
Ah. Hindi, baka hindi naman ito sa nanay mo. Baka galing ito sa purinarya. So, ang kulay nitong lipstick mga idol, ito yung kulay niya.
Kaya nga minsan. Ito nga po, ito.
Mm-mm. Hindi ko alam kung matte ito ha.
Ito nga rin po Unilab ko yan.
Yan oh. Oo.
Ah, Unilever. Ito talaga yan.
Oy, ito sapatos mo.
Ayan po, medyo sinukat na po yan ng marami.
Ah, sinukat na ito ng marami, kaya ganito na lang.
Pwede naman po, nagpe-fade na po siya talaga, oh.
Ganito na. Oh.
Pero kahit sunugin nila, tapos pupusta ako. Isang oras to bago maupos.
Ay, ganun ba yon?
Opo, sunugin nila.
Bakit naman?
Kahit tuyong tuyo, leather po yun na matindi. Hindi naman yan magsisindi basta-basta eh.
Oh.
Yung leather eh.
Oo, kasi makapal, no?
Sa tibay niyan, sa kunat niyan.
Oo.
Matanda na.
Ay, matanda na yung leader mo na yan.
Oo, at saka may...
At tumatanda din pala ang sapatos?
Opo, mahilig dito rin yung matatanda na rin.
Ah, ang mahilig.
Siyempre naman lahat tayo tatanda.
Oo, ang mahilig lang pala niya ng matatanda din.
Lahat na nabubuhay sa mundo o lahat na nasa mundo, mawawala.
Matigas ano, matigas.
Opo.
Basta pag ito, pwede siya sa may tubig. Yan oh, tahi na din siya mga idol oh.
Pwede naman kung hindi papasukin yung medyas, o ba rin din po pag pinasok.
Kahit iapak-apak nyo ito na hindi ito madaling masira.
Opo. Yan po pag Ginupit po ng gunting to, gagamitan po to ng gunting sa yero.
Oo. Ito naman, ito kainan ng pusa ito.
Aso, pwede pusa.
Aso, pusa. Magkano naman ganyan?
Ayan.
Oo.
Kahit 30 na lang po yan kasi ito, pwede malagay dito.
Kahit 30.
Kailangan kasukat.
Ano yan? Tubig.
Tangke, may pinakatangke yan para hindi ka na po lagay ng lagay.
Ah, lagay ng lagay ng tubig, ano?
Opo. Eh kung sa aso na galit na ano, Labrador, may tangke na siya, hindi ka na, ikaw yung maglalagay.
Oo. Nandito pa rin itong imong kuan, kandado, ano?
Opo. Padlock po. Opo.
Oo.
Wala lang talaga ito sa linis.
Uy, ano itong tablitas mo na ito?
Nabili na nga po yung isa niyan, ma'am eh.
Ano nang tablitas nito?
Kasi ano yan, papaputi yan eh.
Ah, pampaputi, gluta.
Opo, wag mo lang, opo, gluta, gluta yan.
Gluta daw ito mga idol, oh. Ay, ma-expire siya sa ano pa.
2026 nga po.
Oo.
Nabili na nga po yung isa niya, nakabox pa.
Ano ito siya eh? Bakit wala na itong box?
Kaya nga, wala namang problema yun kahit walang box. Pag niyo po yung mabubuksan.
Oo, sa TikTok ito mga... Ay.
Hindi, minsan kasi, kuya, meron akong mood na hindi na ako hindi ko po masyadong na-entertain kasi maraming tao, di ba?
Ano itong picture frame mo?
30 bucks lang.
Ay, 30 pesos, oh. Mga idol, oh, pag ako na talaga maitayo ko yung bahay ko, talagang marami akong mabibili dito sa Buraotan. Ito ilaw, no?
Yes, red light.
Red light. Ah, magkano ganito ni mga idol?
50 bucks lang.
50 pesos. May remote na yan siya.
Ito 100.
Ah,
Tested na yan. Pwede natin testing pagka may buyer.
ayun oh. Oh, baka kailangan nyo ito kasi malapit na yung Christmas. Ito 100, ang haba-haba na nito. Tapos itong ganito, 50 lang.
50.
Ano ito, solar or direct sa kuryente?
Direct po, direct ng Korea.
O, direct sa kuryente yan mga idol, ha.
Kasi ito yung mga binabargain namin.
O, ito, unan lang.
20-20 lang.
<laughs> May mga unan. Uy, ito. Itik.
Eraser yata yan.
Ay, eraser ito. Oh, ito, 30 din ito.
10 bucks lang.
Ah, 10,000. <laughs> 10,000.
10,000 piyaw. Ayan mga paninda, 20.
Ay, oo, ito.
Balot.
Isang piraso, 20 pesos.
Isang balot.
Ay, isang balot na ito. Pamaypay, di ba?
Yes, mga pantinda yan eh, mga wholesale.
Oo. Mga pantinda, wholesale, tapos may bag.
Ito pa lang nabibili na sila.
May bag din dito.
Oo, pag din yan, backpack.
Oh, backpack, no? Tapos ito, ay, ano ito, idol?
Serum.
Ay, serum para sa mukha.
Yes.
Oh.
Ganyan, ganyan lang talaga siya karami.
Ay, ganito lang talaga?
Yan, pare-pareho sila. Tingnan mo, pantay-pantay.
Oo. Ito,
Silyado yan ha, hindi lang binubuksan yan.
magkano man ganito?
20 lang.
20 pesos lang daw.
Na nga sila.
Yung Christmas lights niya.
Tapos hanggang 24,
Tapos ito, lagayan mga no.
bigay para sila ng pakain pa kasi.
<laughs> Mga pang-display lang din, ano?
Pero alam nila,
Thank you. Lumakas na po yung ulan dito po sa Buraotan.
So ito mga idol, oh, 20 pesos lang mga idol, oh, walang issue ah. Ayan oh, paano ba magbukas? Ay, igaganito lang. Oh, ayan oh, sa 20 pesos mo may bag ka na, lagayan ng cellphone, wallet. Yan, ayos na ayos pa siya ha. Tapos mayroon din ganito na bag. Oh, ito kulay black. Oh, ito din oh, ito mas maraming may lagay nyo. Ito yung strap niya. Diba 20 pesos. Itong bibiron mo, Ate Gladys.
Ayan, 20 lang yan. Bago yan.
20 daw ito, bagong-bago. Wala nang takip, no?
Ha?
Wala nang takip siya. 20 pesos. O, ito. Ito, ani, ay, 5 peraso, oh, 10 piso. Pangkuskus sa plato, kardero, 10 piso lang. Tapos ito sa mga nangungoleksyon nito, oh. Mga idol, oh, sa probinsya, gamit na gamit pa ito, no? Pag may DVD lang kayo, mayroong ganito. Ito, tag-10 din ito, Ate Gladys. Yan, sa mga gustong bumili, ha? So, ayan mga idol, oh, ganito po ngayon ang sitwasyon sa Buraotan. Grabe. Ayan, oh. Umuulan, tumutulo yung ulan. Oh. Sa mga gusto dyan, bumili kay Kuya. 942 dar. Ayan yung mga pang-construction natin na mga kagamitan. Maganda dito sa kanila kay hindi mababasa dahil malapad nga yung lona. Ito, nakatakip yung mga paninda dito. Tatakip ang mga paninda. So, yan. Ito yung mga parts ng bike. May mga bike din dyan tinitinda. Oh. Kung kayo gusto bumili ng parts ng bike. Hoy, si nanay. Wow, sana all. Malaki ngayon ang payong ni nanay. Tuloy pa rin ang pagtitinda ni nanay. Na, may sigarilyo din dito. Oh. Bargain.
Kahit maulan, tuloy pa rin.
Tuloy-tuloy pa rin.
Pa-vlog niya ate.
<laughs> Siyempre.
Ha, welcome to the Philippines.
<laughs> Ano yan? Helmet. Binibenta din yan. Ayan mga idol, may mga pitchel pa, may mga tsinelas din sa baba, oh. Pero okay-okay dito kahit mabasa lang, no? May mga bonnet pa, oh.
Meron, dalawa nga, binili ni Boss lalaki.
Isdang sariwa. Yan oh. Kuya, kunti na lang ah.
Patay na lang, matuman!
Oo. Uy, mayroon dito mga idol, oh, 30 ang kilo. Oh. Diyan si idol, nakapwesto yung buraot natin. Nandyan siya nakapwesto. Latag din, oh, may latag din. Dito ngayon si Kuya Jong. Oh. Kuya Jong, magandang umaga. Wow. Ito na lang ang paninda ni Kuya Jong mga idol ah. Uy. Mayroon dito siyang tsinelas, may sandals din. <laughs> Magkano ganito Kuya Jong? Calvin Klein pa ha?
Kwento na nga yan.
Ha? O, 50 daw mga idol, oh, may takong pa siya oh. Oh, hindi, wala siyang sira no? Hindi, wala siyang sira ha, walang issue. Walang issue. Matibay din oh. 50, may zipper sa likod. Eto, 50 na rin. New Balance pa ha? Tingnan mo baka nakabuka ang... Tingnan mo kung walang sira.
Wala, wala sira yan.
Tingnan mo. New Balance. Pag walang sira, bibilin ko. Totoong New Balance ito? Hindi peke ito? Hindi peke?
Hindi.
Original?
Oo.
Walang sira, kuya. Etong isa, tingnan mo. Kay babayaran natin.
Kwento na mga bayaran mo.
Para makabenta si Kuya Jong. Hawakan? Pinapa, ano? 150 isa? O, 150 isa, pero maganda siya mga idol. Pag bumili naman kayo dito kay Kuya Jong, may tawad pa yan. O, ito, 150 isa. Tapos ito naman, ano sa imong bike? Magkano ito? 150 din. Kaso isang padyakan lang, oh. Ah, oo, ito to, kompletong-kompleto, no. Ito, magkaterno yan dyan. Tapos may microphone din. May ganito din sapatos, oh. O, tahi na rin ito. Magkano? 150? Oh, 150 daw. So ito naman mga idol, baka ito ang gusto ninyo, oh, 100 pesos lang. Walang ka-issue-issue. Dito lang po ito kay Kuya Jong, 100. Kasi yung isa binili ko na, no? Ah, pero ito, panlalaki, 100. Uy, ito. Unsa man ni hose? Hose sa kalan. Kuya Jong, magkano ito? Kuya Jong, magkano ito?
Kwenta.
50 din ito. Ano, hose sa kalan, no? Tapos mayroon din ganitong tsinelas. Ay, parang tinahi din ang tsinelas, oh. Ayan, oh, tahi na siya, oh. Ayan, tahi na sa ilalim. Kuya Jong, ito magkano?
30.
Oh, 30 na lang daw. Tahing-tahi na. Wala na kayong problemahin. Oh, ayan, oh. Oh, ito, may radyo din, oh. Baka ito ang gusto ninyo.
Ba, magsapatos na si Kuya Jong. Hindi nga magkasya siya sa'yo eh. Yan. So, ayan mga idol. O, dito banda na side, malinis na malinis, ano? Malinis na malinis. Yan, o, gulay na lang na nandyan. So, kalimitan ngayon sa mga buraot, nakatupi. Nakatupi yung bang may plastic. Ito tayo kay Ate Marian, oh. Ayan, mga tumbler ni Ate Marian, mga sentoron, mga plato naman. Ayan, yung mga plato. Ay, ito, alala na alala ko ito, yung plato. Ganito plato namin dati sa probinsya. Ayan, may mga sapatos din dito. Wala si Ate Marian, ano?
Si Ate Maret eh.
Oo. So, ito mga idol, oh, may tripod. Baka gusto nyo ng tripod. Oh, ayan, oh. Ano ito, lampshade? Malukong. Oh, baka gusto nyo ng malukong. Mayroon din ganyan, oh. So, ayan mga idol, baka gusto nyo yan, oh.
Ayan, boss, pwede US yan.
Oh.
Boss, US, yung isa, Sony.
Boss Yo is daw yan mga idol, oh.
Presyo ko niya, lahat-lahat, 1,000 lahat.
Ah, lahatan na yan, oh. Ito, lahatan na daw.
Oh, may bawas pang konti yun.
1,000, may bawas pa konti, no?
Ay, ito, subwoofer at saka, ano, yung main front speaker.
Subwoofer. May sapatos din si Kuya.
Ano na yan, mga 40 na.
Ayan. Oo.
Ganito siya, oh.
Ay, ganyan pala siya.
Maingay.
Oo.
Pag talat, peke yun. Ito original, ganyan. Kaya sinasabi ko lang.
Oo, magkano pong ganyan?
Please, 100.
Ay, 100 lang.
O 80, pwede na yan.
Oo. Ay, malakas yung hangin. O, sila kuya, nagagawa pa rin diyan sa ano ng kalsada, oh. Ulan-ulan, eh. Yan, oh, kanal. Mga isda, oh, paubos na rin yung karne dito, oh. Mabenta nga yung mga isda. So, ayan, si ate, oh. Basa na tayo. Lakas ng hangin, ah. Ala, basa na yung bag ko. Ah! So, ayan mga idol, oh. Grabe, lumakas na naman ang ulan. Lumakas ng ulan dito.
So, ayan, guys, patuloy pa rin tayong paglalakad natin. Basa na naman ang ating sapatos ngayon, no? Ito po yun ay October 3, 2025, araw ng Biyernes. So ayan, mga idol, ito may burao tayo dito. Oh, nandito sila. Basa na. Ito kay kuya, tinakpan niya yung buraot kasi syempre mababasa. No? Uy, power bank oh, basa na yung power bank. Oh, yan. Oh, si kuya uuwi na. Wala na, hindi na kaya magtinda. Wala, binagyo tayo.
Parang hindi umulan ah. Ano? Parang hindi umulan ah.
Dito si Ate Eileen, pupuntahan natin, no? Oho, oh, hahay. <laughs> Rain or shine. <laughs>
Pinoy siya talaga paninda namin.
Kaya nga, oh.
Bali, ate ka, nakakabenta naman.
Nakabenta ka na kanina? Pwede maganda.
Na kaya ako.
Oh, ang galing naman. At least, di ba, kahit paano, kahit bagyo, may benta, no? So, ayan dito mga idol, oh, kasi nga, ito, pwede mabasa lang yung paninda ni Ate Eileen, oh. Lakas ng ulan, no? <laughs>
Kahit maulan, nakakabenta eh.
So, ayan mga idol, dito kay ngayon si Kuya Ramon. Oy! Wow! Basa ka na dyan!
Nandiyan na ba bagyo?
Ah, dumating na ang bagyo. Sinabay ko na. <laughs> Hindi ka pa magliligpit.
Liquid na.
Kaya nga, basa na yung paninda mo. So, ayan dito kay Kuya Ramon.
Basa na paninda ko eh.
Buti na lang may payong ka, no? Hindi natin maisa-isa yung paninda ni Kuya Ramon kasi nga malakas ang ulan. Oh, nandito pa. Oy, nandoon nakasabit pala. Nandoon. <laughs> Nandoon sa dingding nakasabit yung mga paninda niya. Sikutan natin dito banda. Uy, grabe ang ulan. Oops. Ito, titingnan natin ha kung mayroon.
Grabe dito mga idol, hindi talaga nawawala na itong tubig na kulay itim kasi nga umaapaw yung Poso Negro dyan. Uy, nangatulog sila, ang sarap ng tulog. Hey, Kuya Balong, <laughs> bakit ka nagpabasa? Bit-bit mo yung helmet mo, asan ang motor mo?
Wala pa yung motor, helmet pa lang.
<laughs> Magkano naman yung helmet mo?
150.
150. O yun, bakit ka nagpabasa, Kuya Balong?
Wala akong benta eh, kailangan pera eh.
Ah, kaya naglalako ka.
Oo, lalako ko na lang.
Okay, thank you. Grabe. Na ano na lang, yung mga ibang nagtitinda ng buraot, no, ay natulog na lang sila dyan kasi mahirap talaga maglatag ngayon. So ayan, pupuntahan natin doon, titingnan natin kung mayroon tayong mahanap dito banda. Tapos silipin natin. Uy, nandito yung mga...
Welcome to the vlog!
<laughs> Dito tayo. Always sila may latag dito, mga idol, oh. Oo.
Kami yun!
Bakit ang lipstick mo kulay itim?
Siyempre, may tester ako ng lipstick.
Para kang kumakain lang ng pusit, ano?
Louis Vuitton ito, galing Louis Vuitton.
<laughs> So ito mga idol, oh, ito lang po yung latag, hindi natin mahawakan ng isa-isa kasi gahawak kong payong. May mga ano sa bata, oh, sombrero, no? Ayan.
Welcome to the vlog!
So ganito lang po. Yan. Aray ko. So ayan nga guys. So ayan nga guys, no, tapos na po ang ating vlogs dito sa Buraotan. So ayan, konti lang talaga ang latag dahil nga bagyo-bagyo nga dito. Sa ating mga viewers, marami pong salamat na kahit bagyo ay nandito po tayo sa kalye ngayon, no? Yan, sana palagi nyo akong suportahan guys. Mulipad na akong payong ngayon guys. So mulipad na akong payong. <laughs> Ayan po. Mula dito sa Buraotan, marami pong salamat sa inyong lahat. Bye-bye! Bye-bye!